Tagaan ta ka. Si pangalan nimo, Dong? Marjon? Ay, ikaw tong gikuan ako, no, sa una. So guys, si Marjon. Pila pa edad nimo?
13.
Ha?
13.
13. So, ni-eskwela pa ka? So guys, kani si Marjon. Marjon, no? Karon ang oras, mag 12:35 na. Mag 12:35 na. So, ma'am, eskwela pa ka? Unsa na grade nimo? Grade 7? Siya, ganun, ganito talaga yung buhay dito sa probinsya. Kailangan kung gusto mo mag-aral, ito yung gagawin mo. Maghanap buhay ka. Tutulong ka sa mga magulang mo kasi pila mo kabuok ka mga igsoon? Ito yung na-vlog ko yung papa noon na ano, 10 sila magkakapatid. Buntis pa yung mama mo? Hindi na. So ito yung papa niya na vlog ko na dati, may ano, 10 sila magkakapatid. At ikaw, pang-ilan ka?
Pang-anim.
Pang-anim? So yun, saan yung mas matanda sa'yo? Sa inyo ito? Yan ang, hindi. Yan, sino yung ano, mas matanda sa inyong dalawa? Yan? Ayan. Nag-aaral din yan. So, at saka, ito din, yung ano nila. Kasi 10 sila magkakapatid. At kailangan talaga nila maghanap buhay, tumulong sa tatay. Kasi kapag tatay lang talaga yung aasahan nila, walang ano, kumbaga hindi sila makapag-aral. Eh, magkano lang, sabi nga nung ano, yung isang ano, si tatay na nakausap ko kanina, yung minimum lang talaga niya dito is 400. Depende sa kakayahan nila na makapag ano, kasi marami sila eh, kailangan tulong-tulong na lang. So anong ang nangyari din, 400 na lang yung ano nila, araw-araw na ini-income nila kasi pakyawan yata dito. Kaya yan, dami nila. So kailangan talaga yung papa nila magtrabaho at sila ng mga anak. Asan ang papa nimo karon, Dong? Pero kanina andito siya. Nagtrabaho. So yung papa nila umuwi kay nandun yung ano, walang kasama yung Nanay nila. May edad na din kasi yon. Pero may kapatid ka na may asawa na? May anak na din. So, ano na lang kayo ngayon? Isa lang, isa pa lang yung may asawa. Oh. Ayan. So, sa 13, dati din ito noon, nakikita ko kasi yung hindi pa ako nagva-vlog. 9 years old, no? Nagsumasama ka na sa tatay mo. So, 9 years, sumasama na sa mga magulang. Nakikita ko kasi sa farm din namin ito, sa kabila sila nagtatrabaho dati. At ngayon, bumalik na sila. Kaya ayan, nakasama na natin. So, wala kang ano, wala kang bagsak sa school? Mayroon? O, ganun talaga, hindi maiwasan yan dahil instead na nag-aaral sana sila, nag-i-study, at natutulog na para bukas, maano, kumbaga, presentable yung ano nila, isipan nila pagdating sa eskwelahan. Eh, ang nangyari, ito yung nangyari, oh. Talagang napakahirap ng buhay. Kailangan magsumikap. Kanang, kapag, ano ngayon, ano yung pangalan mo? Marjon. Marjon, kunwari ganito, may sinasahuran ka na. Magkano yung naano mo, na ma-estimate mo ba yung income mo dito? Kunwari, ngayon, ano, naglulugit ka. Magkano yung kinikita mo? 400? 200? Ah, araw-araw yan, 200. So, kapag sinasahuran ka, saan mo binibigay? Asa nimo ginahatag imong sweldo dere? Sa imo gyapon. Pero tumutulong ka kay mama mo, binibigyan mo si mama mo. Pero kapag ano, pumupunta ka sa eskwelahan, hindi ka na humihingi sa tatay mo ng pera, pambaon. Ayun ang ano talaga, ano, kumbaga, nag-working sila para sa pag-aaral nila. So, sana masuportahan natin yung channel namin para, guys, sana masuportahan ninyo yung channel namin para sa kanila. Talagang nakakaawa. Para na rin sa amin lahat. Kasi, Napakahirap talaga ng ano dito sa probinsya, napakahirap talaga ng hanap buhay. Although lahat dito, kapag marunong ka lang magtrabaho dito, masipag ka lang, hindi ka talaga matutulog na wala kang kinain. Dahil andito na lahat yung trabaho. Yung gulay, yung isda, fresh. Pero hindi mo yan mabibili kapag magagarden ka. Pero kung wala kang garden, talagang lahat ng lulutuin mo, talagang pera yung ano, kailangan. So, lisod, lisod ang kinabuhi ngani. Unsay pangarap nimo? Kanang stop sa pagtrabaho, unsay pangarap nimo? Magpulis ka? Maliban sa pulis, unsa pa? Kana lang gyud gusto nimo magpulis. So ambot lang, ewan ko lang kung pwede ka sa pulis kasi yung height mo. Pero yung ano nila, yung lahi talaga nila mga matataas. 13 years old pa man lang din siya. So talagang yung kuya niya mataas at saka ito mataas din, yung tiyo niya. Yung lahi talaga nila nga mga matataas. So kailangan mag-aral ka ng maayos kasi ang gwapo mo oh. Kailangan hindi ka mahiya, hindi ka matatakot kasi kapag yun papagsabahin mo, talagang wala kang maabot sa ano, pangarap mo. Kailangan friendly ka, hindi ka matakot kung kanino. Matakot ka lang sa mga stranger na mga tao. So, unsa gyud pangarap nimo, pulis? Ngano man? Bakit gusto mo maging pulis? Sige lang, pagbisaya lang, sige. Gwapo mo, oh. Cute, cute. Ngano man, nganong gusto nimo magpulis?
Tulong.
Para makatulong. Ay, para makatulong sa
Mga ibang tao.
Pila, ilan yung sumunod sa'yo na ano, na kapatid mo? Ikapangilan ka?
Anim.
Panganim, so may apat pa. So lahat, ang nag-aral, ilan?
Apat.
Apat na lang nag-aral. Yung iba, wala na. So apat, yung anim, hindi na nag-aral. So sa 10, isa lang ang may asawa. Yung tatlo hindi na nag-aral. So kailangan mag-aral ka ha. Para may, kasi alam mo kapag hindi ka mag-aral, pangit ka. Ngayon, nag-aral ka, napakagwapo mo. Lalo pa kapag mag-professional ka na.
Gwapo mo tingnan, oh. Tanaw sa dire, oh. Di ba, guys? Napakagwapong bata. Alam mo, kapag tataas ka pa kasi yung tatay mo mataas, nanay mo din mataas, yung mga tiyo mo mataas. So, kailangan mag-aral ka. Matalino ka ba?
Medyo lang.
Ah, medyo? So, kailangan may sponsor ka para makapag-aral talaga. Napakagwapo. So, ito yung mga lumad talaga na titibo dito sa aming bukid. Gusto daw niya mag-aral, makapagtapos para makatulong sa mga igsuon, no? Sa mga kapatid. Ayan, guys. Napakaano talaga. Yung kumbaga, yung sitwasyon nila, napaka-simple lang. Pero nag-aaral. Ganun talaga yung ano, buhay. Ayan. Kahit saan ka man ngayon, kung kahit sa abroad ka, talagang kung interesado ka sa lahat ng bagay na gusto mo, mag-ano ka, magtrabaho ka, magsumikap ka, maging mabait ka, para makuha mo talaga yung gusto mo sa buhay. Di ba? Tingnan niyo, oh. Kasi kapag kung sa mga, kumbaga sa mga syudad pa, yung mga kabataan ngayon, sila nang nasusunod dahil sa cellphone, dahil sa nakikita nila. Tapos kapag wala nang uwi ng bahay, madaling araw na, kapag wala nang pagkain, halos bugbugin na yung mga magulang at saka itapon yung mga kaldero dahil wala nang natira sa kanila na pagkain. Pero sila, guys, oh, tingnan nyo. Napaka ano, napakaswerte ng mga magulang dito. Yan ang, kung may nagkapera ka, binibigyan mo yung mama mo. Sumagot ka kung binibigyan mo. Sabihin mo, opo, kung. So, yung ano, yung pang-araw-araw mo, pang sarili mo ng baon. So, napaka ano talaga, napakasipag, guys. So, guys, hindi ko na sila maisa-isa dahil uwi na kami, ala 1 na. Ayan. Yan, nag-aral ka din, Dong? Ayan, nag-aral din. College na din yan. Ayan. Ito, kapatid ito ni Gilmar. Oh, ito daw yung professor nila dito. Ayan. Guys, kung alam niyo, napakagwapo talaga ng mga ano, taga-bukid, in fairness. Ayan siya. Ano pangalan mo?
Hindi lang talaga klaro dahil gabi. Napakagwapo, oh. At saka itong kalukalike ni Daryl. Hi, Dong. Hi.
Hi.
Ayan.
Mga followers.
Ayan, oh. Ayan. Ayan yung ano. Ano pangalan mo? Marjun, yung kapatid ni Marjun, oh. Napakagwapo din. Yan, tiyo niya yan. Ayan.
Tanggal ko din lulugit pagay.
Oh, si Longlong, gwapo. Nitibong nitibo. Iyan, ito naman si Long Ian, parang Amerikano. Tapos ito, parang African. Yung mga maitim na tao. Pero maputi si Longlong. Si Longlong, yan si Longlong at saka si Jilmar. Magkapatid yan. Oh, yan si Jilmar ay napakabait niyan. Lahat ng sahod binibigay sa magulang. Pero si Longlong ay winner gihapon.
Oh.
<laughs> Ayan guys. Ano, panawagan sa atong mga subscriber nga mag-support ba? Dali, Bisaya lang god. <laughs> Ay na, nawala siya. So, pasalamat. Marvin, salamat kayo, no? So, napakagwapong bata, oh. Smile, Sabin! Eh, naulaw pa. Ayan, guys. So, magalis na kami. So, next time. So, magkuan lang ka nang i-support lang nimo atong video sa among atong channel kay para makapag-aral ka, may sponsor ba? Malay natin, nakasahod tayo. Ako nang magi-sponsor sa'yo na mag-aral ka. Kuan, Tamheart Good Vibes. So, pag i-subscribe no, i-play lang ninyo. Bisan dili mo mutanaw. <laughs> Oo. Kani nagtrending man ni siya kani. Mga apit na 400K ang nagtanaw sa iyaha. So guys, mag-uwi na kami. Bye. Right? Ade, klaro ba?